Ah, meron po tayong ginagawa ngayon, Kia Picanto. Ang issue, ayaw niyang umandar. Subukan natin.
Okay. Start. Okay, start. Okay. Ayaw.
Ayan, ah, ayaw talaga niyang mag-start. Sige po, ating tingnan kung ano kaya ang problema nito. Ah, dito, ah, nag-check muna tayo ng kanyang mga wirings.
Kini man daw.
Sa kanya munang mga electrical tayo.
Sige daw, balik dito.
Ah, tingnan natin kung wala bang problema sa kanyang relay. Kasi ah, nakita namin na ah, mahina po ang supply ng gasolina. Ah, meron naman siyang ah, kuryente, kaya lang ah, sinisiguro muna namin kung wala bang problema dito sa kanyang ah, electrical.
Sige, katura tura ubos.
Ah, bago natin baklasin doon yung kanyang ah, fuel pump.
Hmm?
Ah, pinabaklas na natin yung kanyang fuel pump kasi ah, okay naman pala doon sa kanyang mga wirings, walang problema. Ah, babaklasin natin yung fuel pump. Susubukan natin sa labas kung gaano siya kalakas kasi napakahina po ng kanyang supply.
Paano eh? Bangil man. Tungod. Hmm.
Ah, binabaklas na po namin dito yung ano, yung mismong fuel pump assembly. Ah, marumi po ang kanyang ah, fuel filter. Ah, dito susubukan natin, subukan natin kung gaano to siya ka, kung meron bang pressure ano, yung kanyang fuel pump. Ayan. Napakahina po talaga. Hindi po ganito pag uh, condition po ang kanyang fuel pump. Uh, malakas ito, uh, tatapon po ito ng ano, aabot po ito sa malayo. Pero kung titingnan nyo dito, napakahina po. Um, uh, bibilhan na natin ito ng ano, ng bago. Mag-order tayo ng ano, yun lang ano, yung fuel pump motor lang. Hindi natin bibilhan to ng assembly, kundi fuel pump motor lang po ang ating uh, bibilhin.
Dapat abot niya to.
Kasi yung uh, fuel gauge niya, yung kanyang float, uh, okay naman po, walang problema. Para makatipid naman yung ating customer. Fast forward tayo, uh, dumating na po yung ating biniling fuel pump na bago. Ito na po siya, oh.
Tanawa ka sa
Uh, mapapansin niyo kung gaano siya kalakas yung kanyang pressure uh, kumpara dun sa dati.
Hmm. Aripikas, isa.
Okay to, uh, kakabit na natin to.
Daan.
Dito po ay tapos nang uh, may kabit. Uh, subukan na natin kung okay na ba siya.
Ah, okay na po. Ayan, umandar na siya. Ah, susubukan na lang natin ito mamaya. At ah, sige po, salamat po sa inyong ah, panonood and God bless po.